Okay bro, good afternoon. So sorry kanina <laughs> kasi second time na to kasi yung boses mo lang ang lalabas sa akin hindi.
Okay lang bro. Okay lang, okay lang.
So nag-record na ako ng cellphone para sure. Once again bro, ako pala si Brother G1 Paisonis, dating CFD National Officer, CFD Website Administrator at yung kauna-unahang CFD YouTuber, no, na nag-upload ng kuan.
Ah, okay bro, okay.
At I am very glad at isang karangalan ang ma-interview ka bro. So bro, magkapakilala ka, anong pangalan mo bro at apelyido?
Ako nga pala si Brother Ryan Seton at isang ordinaryong membro ng Katoliko at sa membro na isang ano ba isang ordinaryo lamang na Katoliko na handang dumidepensa sa aral.
Thank you bro. So bro, oh, medyo ang mahina ang internet sa area ko.
Pero nawala ka bro kanina.
Bro, yung mama at papa mo ba ay Katoliko o Katoliko kayo dati?
Yes bro, kami pong lahat ay Katoliko kasi wala namang ibang relihiyon na nag-i-exist kundi ang Katoliko lamang. Kasi itong mga bro, nandito pa ako sa yes, part pa din ito sa Cebu kasi nasa Mandaue kasi ako eh. Kasi, kasi nagtrabaho kasi ako dito sa Cebu. Pero di kaya pero taga Bohol talaga ako bro. Taga island ko, island ba? Isla. Doon talaga ako pero nandito ako sa syudad kasi siyempre naghanap ng trabaho. <laughs> Yes bro. Kumbaga Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch. Oh, kasi bro, nung sino kasi dati kasi doon ako, kasi ako nakatira doon sa Cordoba. Doon ako sa Cordoba, bro. Oh, yes bro, parang Lapu-Lapu yata. Ay kasi kuwan pala bro, ano, yung Cordoba ay parang kuwan yan, Cebu yan, parang isa yan sa probinsya ng Cebu. Kumbaga nahiwalay lang. Kasi nung panahon na yun bro, kasi yung mga kumbaga may mga ministro nila nag Bible study kumbaga ba sa bahay-bahay. Tapos nandun ako. Ako naman kasi ako willing naman talaga ako makinig ng mga ganyang bagay bro.
Pero sa panahon na yun, kumbaga, hindi ko pa talaga alam kung ano ang tunay na aral ng simbahang Katoliko. Kaya sa panahon na yun, bro, yung hinahangaan ko talaga si Brother Eli Soriano. Kasi ibang klase kasi si Soriano eh, di ba? Lahat parang lahat memorize ang Biblia. Kaya napaisip ako, grabe ang galing talagang tao ito. Parang memorize na yung buong Bible. Kaya may pagkakataon bro na kapag may inatake kaming Iglesia ni Cristo, yung strategy ni Brother Eli yung kumbaga sinusunod ko ba kasi magaling ako ba hindi pa bro, hindi pa. Iba-iba kasi yung inaniban ko bro eh. Kasi noong una, napasok ako sa JIL, Jesus Christ is Lord. Pero panahon na, pero hindi pa ako na kumbaga nabautismo sa kanila kasi parang kumbaga lang ba, parang hindi pa ako active sa panahon na yun ba kasi unang-una may trabaho din ako, parang wala akong time ba. Pero minsan magsimba ako doon. Pero hindi nagtagal, nung nag-rent ako ng bahay, meron akong ka-boardmate na born again din. Kumbaga, parang inimbita niya ako sa church nila na tinatawag din na Jesus Christ Kingdom of Glory. Doon ako na, nabautismohan ka nga ako doon, pre. Bautismohan ako doon. Kaya, umalis din ako, bro, kasi, kumbaga ba, yung dahil sa pakikinig ko sa ibang mga aral, kumbaga na-compare ko ba yung lahat ba? Kaya tinanong ko yung isang pastor doon kasi may pagkakataon kasi na yung kamay nila ipinapatong sa ulo ng tao. Kaya tinanong ko, kasi may mababasa ko sa media na kapag walang karapatan, pag wala kang karapatan magpatong ng kamay, kado. Diba? Kaya tinanong ko yung pastor, yung isang pastor doon na, "Pastor, may karapatan ka bang magpatong ng kamay sa ulo?" Naalala ko doon parang wala siyang naisagot. Kaya doon na parang nagsisimula na ng kumbaga parang nagduda na sa aral. Oo. Kasi bro, pero sa panahon na yun bro, wala talaga akong alam sa turo ng Katoliko. Eh, kung sinisira pa nga yung mga Katoliko eh. Ano ba yung mga Katoliko? Gawa ko simba-simba kayo ng mga imahe, mga Diyos-Diyusan. Hindi pa bro. Kumbaga, oh, hindi ko pa narinig yung CFD pero may mga Katolikong vlogger talaga na dumidipid talaga ng turo. Pero yung term na CFD, hindi ko pa alam. Nalaman ko na lang yan nung naging Katoliko na ako. Ganyan.
Unang-una bro, kasi kanang na-compare ko kasi ang lahat ng aral na pinapasukan kong simbahan. Pero kasi yung aral kasi ng PMCC Fourth Watch bro, kumbaga itinuro nila na kumbaga may buhay daw sila na kailangan daw yung iglesia na may buhay na apostol na nanguna. Kumbaga mga sigla sa iglesia. Kumbaga ganyan ba? Kailangan may buhay na apostol. Kaya sabi ko, may buhay pa ba na apostol sa panahon na yun? Sabi niya, siyempre mayroon kasi yung pagtawag ng Diyos ay hindi daw nagbabago. Kaya kung ang pag-apostol ay isa sa pagtawag ng Diyos, ibig sabihin daw, hindi nagbabago yung pagtawag, nananatili yung pag-apostol. Kumbaga, ginagamit nila kumbaga yung pagka-presidente daw. Di ba? Yung tao mawawala. Pero yung posisyon ng pagka-presidente, nananatili. Kumbaga ganyan ba? Analogy nila. Kumbaga. So ako naman, curious din ako malaman. Kaya, kasi na-compare ko talaga bro, yung mga aral nila, parang iba ba? Parang iba doon sa ibang pinasukan ko. Kaya, ang sabi ko sa sarili ko, parang iba to, parang ito na yata ang tunay na iglesia. Kaya kasi actually, hindi bro, kanang kumbaga nakikinig lang ako sa YouTube, eh, ganyan ba? Yung mga kanang, kumbaga na, yung naalala ko bro, kasi nung nag-sacrifice ako doon sa simbahan nila, mga mag 1 year sana ako kung hindi ako naalis. Pero yung, kumbaga, yung naanib ako sa iglesia, kumbaga kung itotal natin, parang 2 years yata kapin or 3 years ba? Hindi ako sigurado, parang ganyan ba? Parang ganyan. Pero doon sa first one, Pentecostal na nabautismuhan din ako doon. Nabautismuhan din ako.
Ilang taon ka bro magiging fourth watch bro?
Actually, bro, parang 2 years na yata, bro. Parang 2 years na yata ba? Pero hindi ko na lang ipan ba? Parang tinatago ko lang ba? Kung mga tinatago ko lang ba? Parang ganyan. Pero marami na.
Oh, nakalimutan ko bro eh. Pero doon sa ano, ako pa ay fourth watch bro, mahilig na talaga ako kumbaga magdepensa, ingana ba ganyan. Pero ay nag-umpisa na din akong idepensa yung pananampalatayang Katoliko. Parang ganyan ba? Ganyan, pero hindi pa kanang kabisado, ganyan ba, ganyan. Kanang,
Kailan mo na kuan bro, napag-aralan yung tunay na simbahan? Kailan mo na kumpara ang tunay na simbahan sa ating mga sa Catholic versus Fourth Watch PMCC? Ano ang pagkakaiba?
unang-una bro, through church. Through church. Kasi bro, nung ako ay kaani pa sa PMCC Fourth Watch, siyempre itinuro nila na yung tunay na iglesia, siyempre sila. Diba? Tinuro na yung tunay na iglesia daw walang iba kundi ang Pentecostal Fourth Watch. Kaya pinaglalaban ko nga yun eh. Kasi akala ko yung Fourth Watch ang tunay na iglesia. Kaya napatanong ako sa sarili ko. Kaya, kumbaga, nanalangin ako sa Diyos ba na nakikiusap. Sabi ko na, Lord, kung itong iglesia ang inaniban ko, kung ito na ang totoo, kung maaari, huwag niyo na akong ihiwalay. Kung hindi ito ang totoong iglesia na itinatag mo, bigyan mo ako ng way upang mahanap ko yung katotohanan. At ito naman mga at ito naman bro, yung mga vlogger ng Katoliko, magagalit talaga ako kapag dumadaan sa Facebook ko. Ganyan ba? Hindi ko talaga kanang, kumbaga hindi ko kanang gusto ba yung makinig sa kanila, kumbaga parang in-scroll up ko lang, ganyan ba? Pero yung mga vlogger palagi dumadaan sa Facebook ko. Pero yung ang hindi ko alam bro, yun pala ang paraan upang mabago ang aking isipan. Kaya yung time na inopin ko yung kanyang vlogger at pinakinggan ko, maniwala ka o sa hindi bro, doon na nagsimula, nag-iba ang aking mindset. Marami din siyang followers doon sa YouTube bro eh. Nakalimutan ko si, kung kilala mo yun, yung Katoliko TV. O, CFD na siya eh. Pero hindi ko yan kilala kasi wala kasi siyang kumbaga mukha eh. Pero marami siyang aral bro. Maraming ang aral. Cebuano talaga.
Yes, Katoliko TV, bro. Nung inupin ko, bro, kanyang at pinakinggan, at ang unang-una ko napakinggan, bro, kaya nag-iba yung mindset ko, yung patungkol sa aral ng rapture. Alam mo naman yung pananampalatayang born again, yung pinanghahawakan nila, yung rapture. Di ba? Kasi yung turo nila, kapag mananampalataya ka sa Diyos na tapat, eh, yung pangalawang pagbabalik daw ni Kristo ay aagawin ka daw. Aagawin ka at sasalubungin na natin ang Panginoon dun sa alapaap. Kaya yun ang namin. Yun talaga pinanghawakan namin dun. At yung napakinggan ko si Katoliko TV, na isang vlogger din sa Katolikong CFD, at doon nag-iba yung mindset ko, bro, kasi yung mga talata na ibinigay niya, parang pasok-pasok talaga at pinabuluan, kumbaga pinabuluanan yung turo namin dati. Kaya sabi ko sa sarili ko, kung ano, mali pala yung turo dito. At tapos sinabi nila yung sila ang katotohanan, yung tunay na iglesia. Samantalang yung tinuturo nila sa rapture ay nagkasalungatan. For example, kung nila, kung ano ang panahon ni Noe, ay ganun din ang pagbalik ng anak ng tao. Di ba? Kasi yung panahon ba ni Noe, naglalasing yung mga tao, yung kumbaga yung mga may asawa, nagsiga-asawa, di ba? Tapos hindi na malaya ng mga tao na ano ba tawag doon? Hindi na malaya ng mga tao na yung arka ni Noe, kanang kiniklose na iba, kumbaga kinlose na nila. So, yung baha, kaya kumbaga yun na, ano matawag yun, na naglunok, ano matawag yun sa nagtagalog? Diba, ganyan? Ha? Oo. Pero kung unawain natin yan, bro, ha? Di ba sa panahon ni Noe, yung natangay sa ano ba tawag yun eh? Yung naiwan sa barko, yung mga masasama. Di ba? At yung nakapasok sa barko ay yung mga mabubuti. Diba? Oo, maligtas yung pamilya ni Noe. Kung, di ba, yung turo nila kung ano daw ang panahon ni Noe, ay ganun din yung pagbalik ng tao. At yung pagbalik ng tao na si Kristo, yun po ang panahon ng rapture. Ginagamit din ang sulat ni San Pablo sa 1 Thessalonica 4:17, di ba? Pero kung di ba gamit lang, sapagkat ang Panginoon din ang bababa na mula sa langit na may tinig ng arkanghel at pakakak ng Diyos. Di ba? Ganyan. At ang mga nangamatay ni Kristo, sila ang unang mga bubuhay na maguli. Kung magkagayon, tayo mga natitirang buhay ay aagawin upang salubungin ang Panginoon sa hangin. Kung sundan natin yung argumento, bro, yung tinangay, yung mga mababuti, yung naiwan, yung mga masasama. Yung panahon naman ni Noe, yung naiwan, yung mga masasama. Yung naligtas, yung mga mabuti. So kung ikukumpara mo, parang nagkasalungatan sila, di ba? Nagkasalungatan kasi sa panahon ni, kung ano daw ang panahon ni Noe, ganun din ang pagbalik ng tao. Yung naiwan sa barko, yung mga masasama, yung naiwan sa lupa, yung mga masasama. Oh, di ba? Kaya, kumbaga nagkasalungatan ba? Kaya sa time na yun, bro, parang nag-iba yung bro, ang kanang yung, kumbaga yung mindset ba? Kaya sabi ko sa sarili ko, pag-aralan ko muna yung Katoliko. Kaya pakinggan ko yung mga aral ng Katoliko. Kaya doon na bro, nag-umpisa na. Nakinggan ko na yung mga aral ng Katoliko, yung patungkol sa mga imahe, sa mga produkto, mga bro, parang bro, kumbaga ka ng YouTube lang ha, YouTube, sa mga Facebook, at sa yung mga sinasabi ng mga Katoliko, parang kailangan kinukote ko ba, at kumbaga, gisearch ko din ba? Sinesearch ko din ba? Kung totoo ba? Ganyan ba? Pero, bro, andyan, naging choppy ka bro, choppy ka. Oh, yan. Una bro, payapa. Unang-una payapa kasi nung ako ay hindi pa ako naging kaanib sa True Church, kumbaga, ano matawag yun, parang, ano ba? Parang gulo-gulo yung isipan mo ba? Maraming, maraming tanong, yung Maraming katanungan sa iyo, parang may kulang. Parang ganyan, parang may kulang ba? Eh nung naging Katoliko na ako nung bumalik na ako sa pagiging Katoliko, parang naging payapa na ako. Kaya sabi ko sa sarili ko na ito na yun. Ito na talaga ang tunay na simbahan, tinatag ni Kristo. Pero hindi lang talaga sana hanggang salita lang ng mga Katoliko. At saka mayroon ding mga ebidensya, mga referensya, mga standard reference. Di ba? Kaya, di ba? Kaya kung babasahin din natin ang Biblia, kasi sa panahon na Bible alone na kasi kami. Kasi lahat ng born again bro, mga Bible alone lang yan. Kasi sabi nila, why? Pero kaya, CFD ako bro, kumbaga yung pagka-CFD ko bro, parang late lang yung pag ko, parang kumbaga seminar ba kasi may trabaho kasi ako eh. May trabaho kasi ako, parang putol-putol yung pag-attend ko ng seminar ba, kumbaga every Monday kasi yun. Kaya minsan kasi hindi ako makadiop ng Monday. Kaya yung, hindi, doon sa Landers kasi, kumbaga nahati kasi yung CFD ngayon eh. Kumbaga ba na, ba, parang kay Bradsok, yung nasa USG, ang Bradsok yun. Pero sa akin, nandun ako sa Landers kasi dito kasi ako nabilong sa, kumbaga, CFD National eh. Yung kay nila Brad Ramon Gitamundok, nila Brother Ryan Mihiano, oh, ganyan ba? Kasi yung kumbaga doon kasi ako sa Fourth Watch naging parang na-train ba? Train ba? Doon kasi kaya kasi yung kahuli-hulihan ko kasing relihiyon bro, yung Fourth Watch bago ako bumalik sa Katoliko. Kaya kung titingnan mo yung sa Facebook, halos mga basher ko, mga Katoliko, pinagbantaan pa nga ako, nakakasuhan daw ako. Kasuhan daw ako ng ganyan. Ako, ano, hindi ba kayo makatindig ng aral sa aral? Di ba? Hindi na ako namipersonal. Parang ganyan ba? Kasi doon sa Fourth Watch bro, iba talaga yung aral nila doon sa ibang mga sekta.
Siyempre sa 4th Watch, kumbaga may kinikilala silang apostol, di ba? At kumpleto ba daw sila sa kaloob? Kaya sa panahon nga yun eh, kumbaga, parang, diyan, yung trabaho kasi namin dati bro, nung sa 4th Watch pa ako, kumbaga, may tatrabahoin sa simbahan, at yung mga gawaing bahay, gawa naman kami. At saka, utusan kami ng bahay-bahay, kumbaga, magbigay ng sobre. Yan. At sa hapon naman, mangaral kami sa palengke. Pero, pag mangaral sa palengke, hindi talaga mawawala yung offering. Yung mga offering ba kasi ginagamit kasi nila yung sulat ni yung sa Old Testament eh, kasi ano ba nakasulat doon na nakalimutan ko yung talata eh. Kaya nga eh, sumasagot naman lang naman tayo sa paratang nila eh, sa maling paratang nila eh. Kapag sila naman ang sasagutin, kumbaga parang magagalit eh. At tapos sasabihin pa nga, ako pa daw ang naninira. Ano saan ang paninira doon? Hindi mo ako naninira eh. Yung sinasaway ko, yung aral ninyo. Yung aral ninyo mali. Kasi yung aral ninyo maling-mali. Kasi yung apostol ninyo, self-proclaim. Kaya sabi ko sa nila, sige, sige. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Lord, salamat sa pagkakataong ito na inimbita ako at interview ni Bro G1. At ito po ay malaking biyaya na ako ay naging kabahagi sa kanyang programa. At salamat din Panginoon na hindi mo ako pinabayaan at ako ay ibinalik mo ako sa iglesia mismong itinayo mo. Kaya sana po Panginoon na ang mga kapatid namin hindi mga Katoliko ay sana mamulat ang kanilang mga mata upang makamit nila ang katotohanan at kahabagan mo sila upang maibalik din sila sa tunay na iglesia. Kaya ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesucristo. Amen. God bless.